May plano akong gustong sabihin sa inyo.
Eto, hindi ko talaga kaya.
Dad, maligo ka na. Hindi na maganda yung amoy mo.
Baho mo.
Huy. Huy. Ano ginagawa mo dyan? Naglalaba ka? Alas 3 na madaling araw naglalaba ka.
May pinaghahanda kasi ako, pre. Pinakulong ako ng mga kapitbahay ng raan, pre. Bukas, pre. Malalaman nila ang ganti ko. Nagbabad lang ako, pre. <laughs> Nagbabad lang ako. Pinapabango ko lang to.
Ba't ba alas 3 na madaling araw?
Ganun talaga, pre. Kasi makikita ng asawa ko pag maaga ko ginawa eh. Kaya lang, pre, ha. Sasampay lang ako. Kanina pa ba ako tulog, pre?
Ha?
Kanina pa ako tulog.
Hindi ko alam.
<laughs>
Tsaka maulan eh, oh.
Pre, wala yung ulan na yan, pre. Pag ito natuyo, sa dami ng nilagay ko rito, par. Mga pwede magsampay. Dito na lang.
Electric fan lang, kaya na yan?
Kaya na yan, par. Patutuyuin ko lang ng electric fan yan, par. Tayo, buti ginising mo ako, pre. <laughs> Baka magising ako umaga, basa pa rin yan. <laughs> Teka lang, pre, may naiwan ako. Lagot ako kay Bien, baka maubos eh. <laughs> So ito guys, ewan ko na lang.
Daddy, ang amoy, ang bango mo na.
Ako? Mabango? Talaga? Nagbago na kasi ako. Dahil sinabihan mo ako mabango, anong gusto mong gawin? Ha?
PlayStation.
Gusto ko PlayStation! Sige! Mabango ako? Sige nga, amoyin mo nga ako kung mabango ako sa kilikili.
Buksan ko.
Amoy mo ko! Amoy mo muna ako kung mabango.
Bango.
Mabango hindi?
Mabango.
Ay, partido, hindi pa ako naliligo niyan. <laughs> Diretso tayo dito sa isa. Ha? Lalakas nyo akong lait-laitin?
Mayo!
Bango? Sino mabango?
Mayo!
Bango! Nabanguhan si Biela sa akin, guys. <laughs> Pati si Biela! Nabanguhan na! Ah, itong isa. Sige, lahat kayo. Sabi nyo, mabaho. Nagpapunta pa kayo ng barangay. Ngayon, kulang ako rito, ah. Ah, ba't nakangiti ka? Ba't ka nakangiti?
Anong lambing mo?
Anong lambing mo? Ba't ka nakangiti? Ay.
Ito yung gusto ko sa'yo.
Ano yung gusto ko sa'yo? Ano yung gusto ko sa'yo?
Madami.
Panis! Panis!
Madami akong gusto sa'yo.
Ano?
Teka lang, iba to. Teka lang.
Oh, masyadong amuyin mo! Baka Maubos yung amoy ko.
Nababanguhan lang!
Ano, babanguhan lang? Okay.
May nabasa nga ako sa comment. Kaya pala ang ano, pumupogi rin si Junjun. Kasi bumabango ka daw tignan.
Ay, syempre.
Iba talaga kapag mabango.
Eh, akala lang nila mabango ko tignan.
Bakit?
Mabango talaga ako sa personal.
Mabango.
Ano, mabango ako ngayon?
Mm.
Di ba ako naliligo? <laughs> Di ba ako naliligo dyan?
Talaga? Ang fresh mo naman!
Yes! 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 Of course! Of course! Dito tayo dadali kay Burong. Bahong-baho kayo sa akin nakaraan, ha? Ngayon tayo magtuos. Huh? Okay guys, labas na ako. No! Dito ay sa loob, busy lang kayo kanina. Oh, sige na, sige na. Ito na entrance. Entrance na. Amoy pasok, amoy pasok. Oh, okay. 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 Wow. Ito entrance ninyo.
Ang bango, bango.
Okay. Okay. Oh, sino kayo? Amoy, amoy, amoy. Amoy, pasok. Oh, amoy. Ah, yan sinasabi ko sa inyo. Ayan. Pinakulong nyo pa ako, ha?
Tao! Baho!
Sa kanya ka titingin, ha? Kay kuya. Pag sinabi niya baho, gaganon ka. Ha? Sa kanya ka titingin, ha?
Si Mavi, paglapit niya sa taho vendor, naka-smile pa siya.
Smile lang siya.
Tapos pag sinabi ng taho vendor na baho, gagano.
Amoy niya pa, no? Kuya. Kuya, focus, ha? Good job. Waiting lang siya sa turn niya.
Mabs. Mabs. Nag-internalize.
Ano namang nararamdaman mo?
Pag nagawa niya to ngayong araw, oo, magawa niya lahat.
PlayStation siya everyday.
Lahat ng gusto niya bibili ko after nito. Uy, magdasal muna tayo. Mamaya ka na mag-video.
Sana kayanin ni Mavi, Lord. Gabayan niyo si Mavi. Give him strength. Pray over her needs. Kaya mo yan, be. Kinakabahan ka ba? Ha? Good job! Nadala siya, nadala siya. Sobrang galing umarte ni Kuya Butchoy. Kasalanan ng nanay mo to! Tawad maglaba! Bakit ka mamamatay ng kasamahan? Hindi ba na marunong maglaba yan? Ito 10 piso, bumili ka ng down.
Konti na lang lalabas na eh.
Lalabas na yung laway.
Konti na lang eh. Tapos yung laway ang lumabas eh.
Laway yung lumalabas. So ito na guys, moment of truth. Mavi's turn.
Naiiyak ako kung magagawa niya ba o hindi.
Kahit pambahay, deserve ang Downy.
And roll. Tingin kay Mr. Will. Ready, and lumipad si Mr. Will. And lipad, and sige, and hop. And cut. Okay. And 3, 2, and action. Spider-Man! 4, and hop!
Smash! And cut! Very good.
Bukas tayo bibili kasi magsasara na pag inantay natin si Daddy.
Okay? Pag inantay niyo ako, bukas tayo bibili. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ngiwi. Okay. Last boy. Last one boy. Last one boy. You can do it. Okay? Okay? Can you? No? Why?
Hindi ko kaya eh.
Alam mo si Daddy naniniwala na kaya mo. Kaya dapat maniwala ka rin na kaya mo. Gusto kong malaman mo na ang Daddy at Mommy naniniwala sa'yo. Okay? Mom and Dad believes in you. Okay? Lalab muna tayo ng mahigpit. Yakap muna tayo mahigpit. Last na to. Last na to, kuya, ha? Okay? Kaya? Dali, last na to. Hammer, ha? Practice, ha? 1, 2, 3, go! Hammer! Ah, tapos titignan mo si Venom sa loob ng damit. Sinong gusto mo tignan sa loob ng damit? Si Mario. O kaya si Cory. Yung maliliit sa The Two of Us. Gumaganyan-ganyan sa katawan mo. Ha? Gumaganyan-ganyan. Tapos gaganyan. Tapos gaganyan. Papasok sa puwit! Okay, game na. Sa akin ka titingin, ha? So, hammer. Pagka-hammer, tingin sa damit. Tapos tingin kay Daddy. Okay? Oh, let's go. Tapusin na natin to para makapag-play ka na ng Mario.
Oh, last frame na ni Mami to. Pag very good siya dito, uuwi na.
Dapat nag-downy. Guilty! Ang mabahong pambahay.
Ready, rolling. 3, 2, and action! 4. And cut. Very good, mommy. And come set. Ready, hammer ni Thor. And roll. And action. And cut. Ang galing.
Hindi nga lang timing doon, playback.
Uy! Oh, ayos! Ayos, ayos. O, si Mr. Will, amoyin mo na.
<laughs>
Sabay amoy kay Mr. Will eh. Si Mami, tapos na siya.
Medyo maiiyak-iyak na ako eh.
Ano nararamdaman mo?
Naiiyak ako!
Naiyak ka?
Oo! Natutuwa ako.
Naiyak ang mami.
So happy. Yung iyak ko kasabay ng regla ko. <laughs> Kumbaga mixed emotion. <laughs> Hindi mo alam dahil ba sa regla ba to o dahil sobrang proud ako sa anak ko eh. Buti nga may video si Whale eh.
Binibidyoan mo ba ako, par? Yung pasensya ko doon, kung nakikita mo ba, kung gaano kahaba.
Ganun, sobra haba.
Sobra, par.
Full.
Huwag kang kukulit sa akin, tignan mo.
Bakit?
Hinabaan ko to. Bukas, ang PC ko maliit lang.
<laughs> Ay, nako. After nito siguro, workshop na talaga para alam niya na. Be, kailangan mo na tanggapin na ito na yung kapalaran mo.
Ayaw mo mag-artista, be? Ayaw mo mag-artista, Goin Bulilit?
Pag may naging kaibigan kasi siya sa ganyan, tsaka niya lang ano yan.
Bang! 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 High five! Bang! Let's go. Ganyan ang mga to, pre. Para medyo darating siya doon ng medyo high moral siya.
Bukas na yung iba?
Tapos na! Tapos na! Tapos!
Wala nang bukas!
Sarap katabi ng nag-downy.
And big smile si Mami. And action! Balik. And cut!
Dapat sa akin ka lang nakatingin eh. Lumilikot na naman yung mata mo, be. Nagpogi pa yun.
Nagpogi.
Sabi ko kasi, big smile. Tapos nagpogi siya. Nakakangalay naman nga naman kasi yan. Nakaganyan.
Very good, Mami.
Very good, Mabs.
And cut! Galing ni Mami!